O, ayan, magluluto siya ng alimasag. Pinirito niya, tapos, ano kaya gagawin niya dito? Nilagay niya sa malamig na tubig. Tapos binalatan niya. Binabalatan pala to, oh. Pagkatapos niyang pinirito, babalatan, lilinisan. Ayan, ginupit-gupit pa. Tapos, ano gagawin? Ay, kinisis-isis pa, oh. Kalinis naman nere. Oh, ayan, iniiwan na sa gitna. Oh, binasag-basag yung mga ipit, oh. Nilagay niya sa malinis na planggana. Ang lalaki ng mga ipit. Naghiwa siya ng sibuyas. Kulay puti pa ang sibuyas. Manamis-namis ito. Masarap. Oh, ayan, oh. Hiwa-hiwa na. Ah, tapos meron siya nakababad na pusit. Oh, hihiwain din niya, oh. Hipon. Ang dami na bang ano sahog yata na alimasag na to, oh. Inano-ano niya yung pusit. Hiniwa-hiwa, oh. Tapos ayan, nilagay niya sa isang lalagyan. Naghiwa din siya ng dahon ng sibuyas. Oh, nagupit-gupit siya ng bihon. Binabad niya yung bihon, oh. Tapos tsaka ginupit-gupit niya para hindi lang haba. Ayan, sinala na niya. Tapos bawang, naglagay siya. Tsaka ano pa yung isa nilagay niya na yung dahon na yun? Paminta. Patis. Toyo. Mga pampalasa niya. Oh, nilagyan pa ng mantika. Pinaghalo-halo niya. Yan, naglagay na mantika sa kawali. Ginisa yung mga dinikdik na bawang. Yung hipon na maliliit. Tsaka yung pusit ba yan? O, hinalo-halo niya. Nilagay niya na yung mga alimasag na malalaki. O, tapos nilagay niya pinaghalo-halo niya ng ano kanina. Sauce, toyo, patis. O, nilagay niya na yung ano, sotanghon ba o pansit. Hinalo-halo niya. Masarap kaya ito siguro. Yan, nilagyan pa ng repolyo. O, tapos yung dahon ng sibuyas. O, hinalo-halo na. Ang sarap neto.
Daming sahog ng kanyang pansit. O, luto na pala na, no? Ayun na, luto na. Ready to eat na to, oh. Sabi ko na eh, sarap naman. Wala nang kanin-kanin, yan lang, busog na. Diba? Oh, thank you for watching.